Arestado naman ang bank teller na nagnakaw umano ng 6 na milyong piso sa dati nitong pinapasukang bangko. At sa hiwalay na operasyon ng otoridad, kalaboso ang isang sospek sa pananaksak at pagpatay sa asawa ng kanyang pinsan, Martin Banaag. Sa balita.
Arestado sa sinagawang warrant operation ang dating teller ng bangko na kabilang sa rank 8 Regional Most Wanted Person na nagnakaw umano ng halos 6 na milyong piso sa kanyang dating pinapasukan sa Calapan Oriental, Mindoro.
Bali, yung nahuli, sir, namin sa Angat, Bulacan, sir, ito ay si alias Cheryl na may kasong 3 qualified theft in relation to RA 10175. Then meron pa siyang violation na another 10175 na not bailable, sir. Ito ay nagtago ng ilang taon since 2022 mula sa Oriental Mindoro, nagtago siya sa Angat, Bulacan. Siya isang teller sa isang bangko sa Oriental Mindoro. Tinatransfer niya yung mga pera sa account nilang mag-asawa. Then na-discover ito ng bangko na yon, nag-file sila ng kaso laban kay alias Cheryl, sir. Na ang nawala sa bangko na yon ay almost 6 million, sir.